O ito, mga kanayon, biglaan ulit ito ha. Wala kaming pera. <laughs> Kami. Pero naman malapit lang sa amin. Kung makikita nyo, akala nyo mayat maya kami gumagala, malapit lang ito sa amin. Kung i-stay lang kami sa bahay, eh, wala din naman magagawa, wala din naman trabaho, di sumama na lang din, maganda pa. Kaya iwas sa problema, di ba mga kanayon? Ang ganda dito. Malapit lang ito sa amin. Ito is ano, sa Tagbakin. Mula amin, mataas sa kahoy, to Tagbakin, mga ano lang, 20 minutes lang ang biyahe. Pag may gasolina kang 50 pesos, narito ka na. So yung mga kanayon, napakatarik dito. Kung kayo makakagawi dito sa may Tagbakin.
Halang.
Sa may halang ito, halang. Hindi, ang halang isa kabila eh. Napakatarik dito mga kanayon. Ayo. Pag hindi nyo gaano gamay, huwag kayong masyadong magmabilis. At napakadelikado rito sa lugar na to. Marami pong nakakasente rito sa lugar na to. Unang-una, gawa ng daan. Tapos ngayon, ang daan medyo may sira-sira ng ganyan. Pero mga kanayon, napakamura dito ng ano, 20 pesos lamang. Parang sa ano, eco-tourism lang yon. 20 pesos. Basta dahan-dahan lang dito kung maaari primera. Kung halimbawa naka ano kayo, yung mga naka underbone, yan mga underbone. Primera, segunda, pero kung sanay na kayo, bahala na kayo kahit tersero, kwarta. <laughs> Ganun lang yon. <laughs> So yun oh, bali ito tabang. Konektado pa rin to ng ano, ng Taal Volcano. Kitang-kita rito. At yun nga pala, ginagawa yung mga daan dito. Pinagaganda kasi malapit na naman ang summer. Summer na naman pala, summer na, March na eh. Ay, doon na pala nagbabayad.
Saan tayo?
Hindi lang, buti lang ganda ng ano.
Wala, hindi. Kung kailan nagtatatawa, saka nagbabawas ng taya.
Ang laki ng bigas na.
Sukatin mo.
Hindi, ayos na yan. Lakas. So ayan mga nayon, ito pa ay ano, isa ito sa pinakamatarik din na daan dito sa ano, sa Tagbakin. Napakalalim nito, ayun oh. Ingat lamang. Ano, tarik, di ba? Napakatarik.
Kita dito.
Yan oh, tarik dito.
Kaya naman tayo.
Madalang naman ng mga tao rito pumupunta.
Tarik. Ang tarik daddy.
Kung magpanik.
Ang ganda.
Napakaangas dito mga kanayon.
Ay shit, ang ganda.
Ang rekta, rekta dito, rekta, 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 rekta. Doon ang bibili.
Dito, ang pinaka-safe, ano, underbone, yung mga dikambyo. Pwedeng ilagay lang sa ano, sa primera. Hindi persa ang makin, ang ano, ang preno.
Preno.
Ah, tingnan mo kanay, napakatarik oh. Napakatarik. Kaya dapat handa-handa lang, handa-handa. Dahan-dahan. Napakarekta. Napakarekta-rekta dito. Ito mo yung mga napakarekta, no? Oh, yan oh. Ito na tayo.
Dito na?
Oo. Auto lang naman to.
Ang tarik ano?
Siri ka, kay Pis na kaki.
Eh?
Ang tigas na, no? Ang tigas! Parang kahipusan eh.
Asan dalawa?
Parang tumigas. Parang tumigas siya, parang tumigas na natin.
Ayaw, amoy.
Ang tigas na.
Oo nga.
Ang tigas sa preno, no?
Amoy yung mga kulay. Umuulan eh. Kaya sabi ko din ikapit, dire-diretso eh.
Asan dalawa? Baka tumigil muna ang mga yon.
Bibili ako.
Hindi, nagpicture mo yun doon. Namatay!
Eh, nagpahinga yung ano. Preno ni Apple.
Oo nga.
Akala ko lang may layong-layo pa, kaya tinigil ko doon.
Malapit na, men!
Tama ang kulay ng aking brake oh.
Wala na amoy nga!
Hoy, nakalighten na eh.
Nangamoy.
Dati na mo. Kaya mga akin. Ang una, sunog na sunog. Ya, di ka nga akin date.
Nawalan ako dito. <laughs> Ganda rito, no?
Ayan pala yung puno.
Alilipa nga din eh.
Ako'y nakababad na. Paglusong.
Yan, dyan na.
Ano yun, di ba? Hindi may mga kapit-kapit doon eh. Ano galing dito? Kahit tama.
O yan, par! Natuloy na kami. Dito lang eh, no? Wow.
Dali, malapit naman tayo sa bulkan.
Pwede tayo
Dali, ano kaya? Bulkan Taal. Oh.
Hindi mawawalan sa ganito ng ano.
Doon madami.
Meron yan dito.
So yun, par, oh. Natuloy na kami rito, oh, sa lawa, oh.
Pag-spooning.
Nasa ilog kami ngayon. Woohoo!
Oh, yan, meron yan. Tara mo, meron yan, oh.
Par, masasama, par! Par, natuloy na tayo, par. Natuloy na tayo, par. Natuloy na. Oh, ano sabihin mo?
Pala yun,
<laughs> Ano sabihin mo? Par. <laughs> Ilan, par, oh? Ang dami na sabi niya, par. <laughs> Oh, par. Ikaw, par. Par, par.
Oh.
Yo, napakaangas. So, yan, oh, mga kanayon, no? MKRC lang ang malakas. Woohoo, malakas sa tubig.
Dapat may pasala ka. Sinasala yun yung ginaganyan.
Oh, eh, talagang, ito yung tunay. Hindi nga. Yan, oh.
Uy, pare, ginto nga yan.
Hindi nga. Pero biro.
Pare, ginto nga yan. Pakagat mo yan, oh.
Oo.
Wala lagi spooning dito eh.
Aba, ay talagang ito yung gold. Pera biro ito. Tingnan eh.
Mga gold nga, par, yan.
Tingnan eh. Oh.
Par, may ginto dito, par.
Ito yan.
Sabi ba, nakita ko kayo,
Hindi nga. Eh, tingnan mo.
Nakadikit ito.
Hindi puro dagat, ilog naman minsan. Alright.
Natin timbangin natin. Si Demons may timbangan, may gramuhan din.
Par.
<laughs> Mahirap yun. Iba tinitimbang nun.
Paborito na yung 0.9.
0.6 R, 0.9.
0.6 ba?
O, par.
0.6. Hindi magiging 0.9 pag kumuha ka ulit ng 0.3, kalahati ng 0.6.
Napakaaho naman. Kanina sobrang lusong. Ngayon, aahon naman tayo. Ang tarik no. Oo, taas. Puro ahon eh. So yan mga kanayon, hanggang dito na lang uli. At sana naman nagustuhan ninyo ang aking mga video na ipinakita sa araw na to. So ngayon po ang ating ipinakita naman ay yung mga daan na napakatatarik. At yung ganda ng Tagbakin. So mga kanayon, hanggang dito na muna. At paki-subscribe my YouTube channel, my reels. So yan mga kanayon, paki-suportahan po. Maraming salamat. Hanggang sa muli. God bless! Mwah!